Hi, shark!
Andito kami ngayon sa Manila Ocean Park. Tara, samahan niyo ako, maglibot tayo sa loob. Dito maganda magpa-picture dahil sa ganda ng background. Ito ang bilihan ng ticket for one day pass lang. Sa Klook Klook app pala ako nag-book dahil mura lang pag sa online nagbayad. Pagpasok mo ito agad makikita mo ang ganda, mapapapicture ka talaga. Nakakatuwa si Kuyang Penguin. Ito naman ang mga Superman collection item. Sobrang dami ng nakadisplay. Simula sa laruan, mga picture ng gumanap ng Superman movies. May gawa din sa unan at meron estatwa kasing laki ng tao. Sobrang nakakamangha. Bata pa lang ako, idolo ko na itong si Superman, ang nag-iisang Man of Steel. Ito naman ang sobrang daming mga jellyfish. Maganda pala sila pag naiilawan at para silang sumasayaw sa musika.
Parang ano? Ang ganda.
Dami dito maliliit na jellyfish, mga anak na siguro ito.
Ito lang.
Sa lugar namin pinaglalaruan lang ito ng mga bata. Ang spider na kilala sa buong mundo. Ang ganda naman ng kulay ng bayawak na ito, masarap kaya ang lasa nito. Sa unang tingin, aakalain mong laruan lang mga ito dahil hindi sila gumagalaw. Pero pag tinitigan mong maigi, saka mo malalaman na buhay sila. Gumagalaw kasi kanilang lalamunan kapag humihinga. May isa pa dito, halos kakulay na niya ang kahoy. Ito pa ang isang laruan na nakapatong sa sanga. Ang cute naman ng kulay nito, mukhang masarap lutuin. Ang lalaki ng isda, ang sarap siguro nito gawing pang-ulam, isa pa lang kaya na sa isang buong pamilya, may sobra pa. Nakakatakot naman mga ito, sobrang lalaki na parang kaya ng kumain ng tao. Ang sarap nito gawing kinunot na may malunggay. Kahit lahat ng iyong kapitbahay, mabibigyan mo silang lahat.
Akala mo naman kilala niya ang mga isda na yan. May paturo-turo pa. Ang ganda dito sa loob. Kitang-kita mo ang mga isda dahil sa ilaw sa loob ng aquarium. Kakaiba ang kulay nito dahil sa amin karaniwan pula ang mga ito. Nakakamangha din ito sa sobrang ganda. Andito na nga ako at namimili na ng pang-ulam namin mamaya. Yung masarap sana iprito kaso mukhang di kakasya sa kawali namin.
Hi, shark! Tick, tick.
Sobrang cute naman ng mga small shark na ito, mukhang bigla ka na lang kakagatin. Ganito pala itsura ng penguin sa malapitan ng liit at mukhang itik lang, medyo matulis lang tuka at maliit pakpak nito.
Into the water, the water ballet. Twisting and turning. What a beautiful twisting spider. And around the world we'll go.
Round and round.
Oh,
On the other side. Round and round. Okay, tama. Protect the boogie boogie. Shake, shake, shake. Wow, D J, wow. Our favorite one, the booty shake it. Shake the booty. So energy, yeah, wow.